At muli na naman pong pinatunayan ni BBM na siya talaga ang the best. Naks, talaga the best talaga, ano? Oo, mga kababayan o mga ka-explore, ano? Muli na namang nagpamalas ng kabutihan si PBBM. Walang humpay ang pasasalamat ng mga kababayan natin doon sa Mindanao na naman. Pang ilang beses na ba niyang pagpunta ng Mindanao nito? Ang alam ko talagang sinusuyod talaga ang Mindanao eh. Sa maniwala kayo o hindi, pati po ang kanilang gobernador ay halos hindi makapaniwala sa galaw ng ating Pangulo eh. Bakas ang kanilang mga kasiyahan sa kanilang mga ngiti. Sa pagpapaunlak po ni Gov Romualdo sa mga vlogger, ano, eh halos hindi rin siya maubusan ng ngiti talaga habang sinasagot ang mga katanungan ng ating mga influencer or vlogger. Panoorin natin.
Sabi mo, sir, sa binigay ni Pangulong Bongbong Marcos?
Sobrang ano kami, sobrang nagpapasalamat, sobrang grateful kami na kasi ano to eh, biglaan lang sinabihan kami na may ganitong program. So sobrang happy ang mga farmers namin nung nalaman nila na may assistance. Lalo na, di ba, very affected talaga ang mga livelihood with El Nino. So malaking malaking tulong to, especially pag uwi na namin, dala na namin yung ayuda, pag ma-distribute na, mas lalong happy, sobrang happy lahat. And mas, alam mo yun yung parang hindi mo in-expect na may ganun pala na tulong. So grabe, appreciated talaga namin ng mga constituents namin sa Camiguin, si Presidente for this.
First time po ba ito mangyari na may nagbigay pong pangtulong dito sa Cavite?
Oh yeah, as far as I know, since naging congressman ako, 9 years, and ito, first time to. Na, yung, alam mo yun yung bumababa talaga. Oh, so first time talaga to. And then yung, lalo na yung mga dala namin from Camiguin, di ba na na-receive talaga mismo galing kay Presidente, na nakamayan pa nila. Yun yung pinag-uusapan namin ngayon. Parang, ganun yung feeling. So, sobrang iba talaga, iba talaga. And very, very thankful talaga kami. Hopefully nga, makarating din sa amin sa probinsya. I-schedule, hopefully, ma-schedule din namin, ma-invite namin Presidente mismo pumunta doon. Yeah.
Sir, anong mensahe mo kay Presidente?
Oh, well, thank you lang talaga. Sobrang, sobrang thank you. And alam mo yung hindi talaga nagkamali ang probinsya ng Camiguin, kami lahat sa Region 10, na siya ang aming sinuportahan ng 2022. And makakaasa po si Presidente na all the way hanggang pagkatapos ng term niya, full support pa rin kami in appreciation sa lahat ng ginagawa niya para sa amin at sa mga constituents namin. Yun yung commitment din namin sa kanya.
Maraming salamat.
Thank you.
Invite niyo yung mga viewers namin sa probinsya nyo na sobrang ganda.
Yeah, <laughs> oo nga.
Oo nga, well, alam niyo naman, Camiguin, nandyan lang, isa sa mga top tourist destinations natin. So hopefully, makakabisita din po kayo sa probinsya namin. Very, very excited din kami na ma-host ang ating mga bisita na pupunta doon. So thank you and hope to see you sa Camiguin. Thank you.
Pahabol lang. Sir, ngayon may presidente tayo na nakikita natin tinututukan yung Mindanao, no? Talagang caravan yung ginawa ni Pangulo simultaneous. Ngayon, sir, anong reaction niyo po rito?
Well, first time, <laughs> alam mo yun, yung bumababa talaga. As far as I can remember, even nung bata pa ako, first time talaga to na may ganito. And so ramdam na ramdam ng mga constituents namin na, alam mo yun, hindi malayo ang national government, na parang local lang din na nandyan lang. So, iba talaga, iba talaga. I hope na tuloy-tuloy ito. And parang based sa naririnig ko, tuloy-tuloy talaga to hanggang sa end pa ng term ng Pangulo. And hopefully, yung mga ano, magiging normal ano na rin to ng national government. Kahit, you know, kahit ano na parang sinet na ng president, sinet na ng tone ni PBBM na ganito dapat ang takbo ng gobyerno, na dapat bababa talaga. So, iba talaga, iba talaga. And appreciate na.
Kasi ang sinasabi minsan ng iba, sir, noon pa, ma-observe natin, mga congressman, ganyan, lalo na yung mga Mindanaoan, eh parang nasa-set aside sila, nasasantabi, o laging less priority.
Oo. Wala ang focus.
Unlike ngayon, sir, sa napansin nyo kay Pangulong Bongbong Marcos.
Wala ang focus. Yeah. Oo, totoo talaga yun. Even nagkaroon na ng, sabihin natin ng mga leaders na from Mindanao, iba pa rin, iba rin to. Iba, iba talaga to. Na, tapos sunod-sunod pa. Alam mo yun, yung eto, di ba, meron tayong ilan-ilang events na today. Dami ng today, di ba? May Lab for All pa. Tapos may Serbisyo Fair pa bukas. And
Isa po ako sa nabigyan ng benepisyo sa, isa po akong farmers. Maraming maraming salamat po kay President Bongbong Marcos na isa po kami sa napili na benepisyo ng farmers.
Ayan, magkano po ang natanggap niyo, madam?
10,000.
At?
10,000 po. At bigas po.
10,000. Ayun, bigas.
Wow, may bigas pa!
Sa akin po, maraming salamat po sa Presidente nga dako kay tabang sa among bisan tuod og dako namong pili sa among mapan. Dako daw pasalamat nga tungod sa iyang hatag tabang kanamo. So salamat kayo sa presidente.
Ayan, siya nga pala, ito po ay courtesy ng Vincent Tabigi Channel.
Eh, sino nga ba naman ang mag-aakala sa ginagawa ni BBM, ano? Ni PBBM. Huwag natin kakalimutan yung P bilang pagbibigay po ng galang sa ating presidente. Yung iba wala nang galang eh. BBM, BBM lang. Okay lang naman. Pero sana, presidente na siya ngayon eh. So lagyan naman natin ng P. Di ba mga kapatid, mga kababayan at mga ka-explore? Yan. Mula sa palasyo, pumunta sa Mindanao. Kaya naman, tignan nyo naman, ang mga magsasaka doon ay tuwang-tuwa at bilib na bilib sa Pangulo. Nag-abot ng financial assistance, may kasama pang bigas. At take note, take note ha, nagkaroon pa sila ng pagkakataon para makadaupang palad ang presidente. Ayun, swerte. Di ba? Saan ka ba? The best president talaga si Apo Marcos Jr. Eh, sa mga hindi believe dyan, ewan ko na lang po sa inyo. <laughs> Kayo mga ka-explore, anong masasabi po ninyo? I-comment lang po ang inyong saloobin at opinion. Maraming salamat po muli sa panonood.